Good news ako sa inyo, ito na yung pinakaantay ko na package. Sayang masaya si Noldy dahil dumating na. In-order ko siya mula kay Ma'am Michelle May de la Cruz Mangibin. Ma'am Michelle, maraming maraming salamat po sa package, sa pagtitiwala nyo sa akin para bilhin yung inyong gadget na bubuksan natin ngayon. Kita naman natin na okay naman siya, naka-proper sealed. So sana hindi nagka-damage yung product pag binuksan na natin.
Suporta sa aking ginagawang mga video, no? Talagang ginagawa ko yung lahat para lang mas mapaganda yung content na ating gagawin at yung mga video na inyong panonoodin sa pamamagitan ko. So ang kasama niya sa aking in-order ay ito. Ito yung ginagamit pag halimbawa magbibideo tayo, pag tayo ay nasa dagat o kaya mababasa ng tubig para hindi lumubog yung camera. So, meron din siyang kasamang dalawang extra battery. Dalawang extra battery na telesin. Yan, may nakalagay number 5 kasi yung camera natin ay GoPro Hero 5. Dalawang telesin. And ito, kasama din yung original battery ng GoPro Hero 5. So bali meron tayong tatlong GoPro o tatlong battery ng ating GoPro Hero 5. So ito, kasama din 3-way charger niya. So para meron tayong pang-charge dito. Ito, may mga kasama din ganito guys. Medyo hindi ko alam kung ano nga bang tawag dito pero kinakabit ko sa helmet.
The next day.
So ngayon mga Ka-Noldy, subukan na natin ang ating bagong biling GoPro Hero 5 kung sadya bang maganda to while we are doing our biking. So let's start. Ang gamit nating resolution ngayon ay 1080p. Ang frame per second niya ay 60. And at ang kanyang field of view ay super view muna yung ginamit natin kasi ang super view daw ay mas kita natin, mas malawak yung kanyang maire-record na video. So mas maipapakita natin yung mga iba't ibang mga magagandang mga place dito sa Batangas, no mga Ka-Noldy. So yan, naka-on din ang ating stabilizer. So, itong dadaanan natin ay medyo lubak. Tingnan natin kung okay siya. Yun, daan tayo sa lubak mga Ka-Noldy. Okay naman siya. Carry naman ng ating GoPro Hero 5. So yan, joyride lang muna tayo. Pasyal-pasyal. Gamitin natin itong ating bagong biling GoPro, no mga Ka-Noldy. Sa mga susunod na video, itong GoPro Hero 5 na ang ating palaging gagamitin. Kasi dati ang aking gamit sa pagre-record ng video while biking ay yung aking cellphone, no? So kung mapapansin nyo sa aking mga previous video ay medyo malabo siya tsaka shaky. So dito sa ating bagong biling GoPro Hero 5, kung mapapansin natin ay mas okay siya.
So mas masarap mag-bike vlog kung halimbawa malubak o kaya madami tayong madaan ng mga magagandang mga view dito sa Batangas mga Ka-Noldy, mas mapapakita ko siya sa inyo. So yan, malapit na tayo. Labas tayo dito sa bayan ng Lian, no? Try nating pumunta dito sa kanan yan, makikita nyo meron dyang bike shop. Pupuntahan natin yan, no, next time pag hindi na tayo busy. So malapit na tayo sa National Highway ng Lian. Taas tayo, taas tayo saglit sa Nasugbu. Kakaliwa tayo dyan para matest natin tong ating bagong biling Go Hero 5. Oops, mga Ka-Noldy, nakalimutan ko pala ang aking face mask. Grabe, lagi ko na <laughs> nakakalimutan ang face mask ko. So balik muna tayo mga Ka-Noldy. <laughs> Balik tayo sa bahay, baka mahuli tayo. Magmumulta tayo. Iba na talaga pag tumatanda mga Ka-Noldy, no? So ngayon naman, ang gamit natin na resolution ay ganun pa rin, 1080. Tapos ang kanyang frame per second ay 60. So ang naiba lang this time sa ating pagbalik sa ating rest house ay naka-wide na siya ngayon. Kung kanina ay naka-super view, this time ay naka-wide naman, no? Try natin kung maganda ba din ang kanyang kalalabasan sa video editing natin. So ang stabilizer niya ay naka-on pa rin mga Ka-Noldy. Oo nga pala, bago ko makalimutan, natuwa ako sa aking mga Ka-Noldy sa Barangay Malaruhatan, Lian, Batangas, no? May mga kabataan na talagang sinadya pa ako sa bahay para lang humingi ng sticker mga Ka-Noldy. Maraming maraming salamat sa inyong mga solid na suporta. Talagang natuwa ang inyong lingkod at talagang may pagpunta pa kayo sa bahay para lang humingi ng mga sticker. Soon, pag maganda na ang panahon at tapos na tong mga bagyong dumarating sa ating bayan, I'm sure ay makakasama ko na kayo sa ating gagawing joyride, no? Para ma-feature naman kayo dito sa aking mga ginagawang mga video. Again, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Mga Ka-Noldy, sana ay tuloy-tuloy lang tayo.
Lapit na tayo sa rest house ko. Again, maraming salamat sa patuloy na suporta sa panonood nyo sa aking bike vlog na ginagawa. At kung bago ka sa channel ko, please consider to subscribe. At kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng bike vlog, i-click mo na rin ang like and bell button para updated ka sa susunod kong gagawing mga video. So, salamat mga Ka-Noldy. Ingat tayo palagi. God bless.